Ngayon at kailanman, sumpa ko'y iibigin ka, ngayon at kailanman. Narinig?
Direk, rolling na, Direk.
Okay, magandang buhay uli mga kakosa, no? Andito tayo ngayon sa isang edisyon ng Kwentuhang Mabilisan. So, ang kakwento ko ngayon si Kosa Anton. Kosa Anton, pakilala ka muna sa ating mga kakosa.
Ako nga pala si Kosang Anton na kabanda ni Direk Chocoy T V.
Isa rin po siyang sakristan. So, pakikwento mo ba paano ka naging sakristan?
Ah, uh, sinasama lang ako ng tatay ko sa simbahan. Simula nung mag-first communion hanggang nakapag-first communion na, yun, tuloy-tuloy na. Tapos tinanong niya ako kung gusto ko daw ba magsakristan.
Hmm.
Ayun.
Pero kayo talaga, ang pamilya nyo, nagseserve talaga sa simbahan.
Ah, direct.
Mula sa tatay mo.
Si Daddy, ano, sa kanya nagsimula na talagang exposure sa simbahan.
Ah,
Nagsimula sa lola, sa lola niya.
ah okay.
Kasi, ano, reliyoso nga yun.
Hmm. So, ano naman ang benepisyo na nakukuha mo bilang ikaw ay nagsasakristan ngayon?
Uh, ang bilang sakristan, so na-expose, na-expose din kami sa mga community, like magse-serve kami, may katulad B E C na tinatawag, Basic, Basic Eucharistic ata yun ng community na magse-serve, ipapaliwanag, ganon, may mga dasal, then minsan katulad ng mga bagyo o kaya minsan mga ordinaryong araw nagbibigay ng tulong din ng simbahan.
Okay. Okay.
Yun.
So, parang, parang pinaghinahanda kayo, pwede maging pare.
Hindi din.
Ah.
Parang future leader ang sinasabi nila na para kami yung susunod na magiging ano ng simbahan, magiging mamumuno, gano'n.
Ah, sa mas, ah, sa parang ministry.
Uh, hinuhubog.
Oh, parang hinuhubog kayo para maging membro kayo ng ministry.
Uh, para maging leader, gano'n.
Sa puso mo, yung parang gano'n. Meron ba? May, may humihipo ba?
Wala naman. Uh, minsan, pero ano kasi yun direct eh. Kumbaga, hindi basta-basta, lalo na yung pagpapare.
Mm.
Ang ano kasi noon is madaming dasal pero makabuluhan. Hindi lang basta pare, misa, misa, gano'n. Hindi ganun. Lalo na pag nasa community ng simbahan.
Na,
Madami ding mga pinupuntahan kami. Minsan sa Tagaytay, nagre-retreat, sa Bulacan.
ah,
Kaya nakaka, uh, nag-enjoy ako direct.
nag-i-enjoy ka. Tingin mo, hanggang kailan ka magsoserve?
Hanggat kaya ko at siguro bilang sakristan bago magtrabaho, gano'n. Pwede, pero magi, magiging exposed pa din ako sa kanila.
Musikero, sakristan, at syempre, estudyante. Saan ka ngayon nag-aaral nga pala?
Sa U E Manila.
Gamit mo ba yung pagiging musikero mo o yung pagsasakristan mo?
Oh, direct, nagagamit ko yung pagiging musikero ko kasi ano, isa, unang-una, naging scholar din ako doon.
Mm.
Then, ayun, kumbaga enjoy ko lang din doon.
Pag-aaral, pagmumosiko, kaya hindi din naman nakaka-bored yung, yung pagiging ano, college.
Okay. So, ibig sabihin, yung pagmamusiko mo, nakakatulong yan dun sa pag-aaral mo, gastusin, or ano, paano explain mo nga?
Pag-aaral. Nakakatulong yung pagiging scholar kong musikero para matugunan yung yung financial na pangangailangan kung gaano kalaki yun.
Ah, maganda pala ang pag yung pagiging musikero mo pala, hindi lang basta musikero na andyan dyan.
Ah, direct.
Ibig sabihin, nagagamit mo din sa eskwelahan.
Ah, direct.
Okay.
Kumbaga na-explore ko din.
So, oh, anong banda pala dun sa mamo?
U E Band, shout out.
Yung, yung mga Okay.
Mga tropang U E.
Ang isang Muntinlupa.
Uh, Banda ninety-two, shout out. Mga tropang Banda ninety-two.
Anong una mensahe mo bilang ikaw ay naglilingkod at saka nagbabanda, nag-aaral? Ano ang gusto mong maging mensahe sa ating mga kakosa?
Ah, uh, katulad nga ng quote ni Napoleon Hill, self-discipline is the mastery of your thoughts. If you can control what you think, you can control what you do. So, to build, para ma-handle ko yon, binild ko muna yung, yung disiplina o self-discipline. Kaya na-handle ko din naman.
Ang ganda nun. Eto, huling tanong. Kung sakaling papanaw ka, ano ang gusto mong pagkain at ano gusto mong kanta?
Humba.
Ano yung humba?
Ano yun? Yung humbang pata, masarap yun eh.
Parang masarap nga yun, humba. Ano naman ang kanta?
Ngayon at kailanman.
Pwede ba sample?
Ngayon at kailanman, sumpa ko'y iibigin ka. Ngayon at kailanman. Narinig ko lang yun sa U E din eh. <laughs> Kaya naganda na ako.
Ah, okay, maraming salamat mga kakosa, si Anton. Mabuhay na, pare.